Lala Sotto sa It's Showtime, hindi kasalanan ng M T R C B violations na ginagawa nila. Iginiit ni M T R C B Chair Lala Sotto na hindi pinag-iinitan ng ahensya ang It's Showtime. Kasunod ito ng pagsuspindi ng ahensya sa naturang programa ng labindalawang araw dahil sa mga reklamong natanggap kaugnay sa isang eksena nina Vice Ganda at Ion Perez sa Isip Bata segment noong July twenty-five, twenty twenty-three. Ang sabi po sa isang comment ay pinag-iinitan nyo daw po ang It's Showtime. Totoo po ba ito? Tanong ni reporter Nelson Canlas kay Sotto sa twenty-four Oras, nitong September five. No, that is not true, anang M T R C B chair. Siguro natural lang naman sa mga supporters ang maging ganoon ang pakiramdam kasi siguro naririnig nila na parating ne report. But, hindi po kasalanan ng M T R C B ang violations na ginagawa nila, pagpapatuloy pa niya. Binigyang diin din niya na hindi pa pinal ang suspension dahil binigyan ng pagkakataon ng M T R C B ang It's Showtime na maghain ng motion for reconsideration. With others, pwede naman na suspend na kanina pa lang but no, again, in the spirit of fairness, we are giving them the chance kaya hindi sila suspended today, saad pa ni Sotto.